Alam nyo ba na merong natagpuan na fetus kamakailan lang dito sa amin? Ayan o, basta iniwan lang dyan, tapos natagpuan ng
Wala nang buhay.
Bale, dito banda, dito as in dito, yung kung saan natagpuan yung fetus. So, yung fetus is already lifeless. So, nakakaloka kasi um, halos dito lang sa harapan ng gate namin. Hindi ko lang talaga maintindihan kung bakit may mga tao talaga na basta-basta na lamang nangiiwan ng kanilang mga unborn child, especially sa harap dito. Oh. So nakakakilabot as in. Kaya ano ang gagawin mo kapag nakita mo mismo na may nilagay na fetus na walang buhay dito sa harapan mo? Ire-report mo ba agad sa mga otoridad? O kaya magtago ka na lang sa takot dahil nakita mo na walang buhay yung fetus na inilagay sa harapan ng bahay nyo? Kikilabutan ka talaga kapag sa mismong harapan ng bahay nyo inilagay na kung sino man yung fetus na wala ng buhay. So, if ever sana na buhay pa yung fetus, pwede sana na isugod pa sa ospital para i-revive yung bata. Yun nga lang kasi, natagpuan na siyang wala na talagang buhay. Yung incident na yon ay nangyari kahapon. So, July eight, twenty twenty-five at around four A M na natagpuan. So, siguro possible na earlier siyang inilagay sa harapan namin dito, no? And then, yung nakakita na yon, inireport niya agad sa otoridad, kaya agad-agad silang nagresponde. So, may mga police nung madaling araw kahapon and dinocument nila, ininvestigate nila yung incident, and sadly, talagang wala nang buhay yung fetus nung map-, nung matagpuan na. Kaya ngayon, mainit na talaga ang mga marites ngayon. Katulad ng nandyan, o di ba? <laughs> Of course naman, no, um, concerned sila kung sino yung naglagay ng fetus na wala ng buhay dyan sa harapan namin. So parang ito, ifo-focus ko ulit. Basta around somewhere dyan. So dito, ayan. So maraming police dyan na banda nung kahapon ng madaling araw. So may mga certain factors to consider bakit nagkaroon ng fetus <laughs> sa harap ng bahay namin. Siguro, unang-una, baka gusto ng mother na magkaroon ng mas magandang buhay yung fetus. Yun nga lang kasi, wala na siyang buhay na natagpuan. And then second is, baka nag-commit siya ng ipinagbabawal na technique, kaya biglang nailabas niya yung fetus tapos wala nang buhay. And then siguro ang third is, um, baka financial problem, kaya natakot, mga ganyan. And pang fourth, siguro baka medyo, um, wala pa sa legal age yung mother, kaya nagawa niya siguro yon. Kaya this is a lesson for us na huwag talagang gawa ng gawa ng baby, lalo na kapag hindi mo alam kung paano gampanan ang responsibilidad mo bilang isang magiging parent or bilang isang parent. Kaya may this person rest in peace, tapos condolence na lang sa naiwang pamilya.